I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially dun sa mga beginners, ano. Ayun, wag na natin pahabain pa mga DIY. Ito na siguro yung pinaka part 2 ng ating video sa pag-a-analyze natin nitong ating mga battery. Kasi dito mga ka-DIY, yung battery nga natin ay ginagamitan natin siya ng analyzer. And even though kahit ginamitan natin siya ng analyzer at reliable naman to, eh meron talagang battery na minsan ang hirap ispelengin. So dito actual na natin itong gagawin mga ka-DIY. Papakita ko sa inyo muna at naglagay tayo dito ng chart para malaman natin yung kanilang mga health at saka yung kanilang mga volts. So isa-isahin ko munang i-test. At yan, unahin muna natin to yung number 1. Ititest muna natin siya ng isa-isa, tapos ililista at para makita natin yung kanyang health. Yan. Gawin ko na ng isang mabilis mga ka-DIY para hindi na humaba yung video natin. Okay, based dito sa ating analyzer, itong battery number 1, eh meron siyang 80% and then 13.12 volts. So ibig sabihin na mataas pa siya mga ka-DIY. Yan, so 80% yung number 1 battery. Lipat ko na siya dito sa number 2. At yung mga ka-DIY, ito naman ikalawa ay 72 at 13.1 volts. Okay? Yan, lipat na natin dito sa kabila. At yan naman, yung sunod ay 80% tsaka 13.2 volts. Okay? Lipat natin dito sa pang-apat. At itong pang-apat ay 91, 13.2 volts. Okay? So, lipat na natin siya dito. Next. At yung mga ka-DIY, yung pinakadulo ay 91, tapos 13.2. Okay? So, lilista na natin yan. At yan mga ka-DIY, na breakdown na natin at nasulat na natin. Huwag na lang natin intindihin yung nakasulat dito. Ito kasi yung dati niya mga nakasulat. Pero dito na lang tayo ngayon magbabase. So ayan na. At ang gagawin ko ngayon dito mga ka-DIY, gagamitin ko siya muna and then paandarin hanggang sa masagad ko yung battery niya at titignan natin kung ano yung magiging itsura ng pagbagsak ng kanya mga health. Okay? Tamang-tama, meron tayong dalang battery para mas mabilis maubos, mabigat. On na natin. At siya ay nasa 66 volts. Tara, try na natin.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, Go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no.
Okay yan mga ka-DIY, ang volts niya na lang ay 60 volts at sobrang bilis niya na rin malobat. Ito, papaandarin natin. Okay yan mga ka-DIY, nakarating na tayo dito sa bahay ulit at ang natira na lang sa kanya ay 60 volts. Yan. So ibig sabihin puro 12 volts na lang to mga ka-DIY. Kasi siya. Ngayon, eto na, tetesterin natin ulit. Tignan natin kung ano na yung nangyari sa kanya dito. Ayan. Okay, eto na rin naman yung chart natin kanina. Dinugtungan na lang natin. Ngayon, tetest na ngayon natin siya. Isa-isay na natin siya ulit, testerin. Gamit yung analyzer. So unahin ko na muna to. Gawin ko na lang na isang mabilis. At yan mga ka-DIY, etong dulo, no, yung pinaka number 5 inuna ko na. Siya ay naging 47 pero ang kanyang volts ay 12.1. Okay, so lilista ko na lang. Okay yan, sunod na natin tong kabila. At itong pang-apat mga ka-DIY ay 47 din siya, 12.1. Okay, lista ko na lang. At yan, itong pangatlo mga ka-DIY ay 44, 12.1 volts. Yan, eto na ngayon. Eto kasi yung bumabagsak dito mga ka-DIY. So tignan natin mabuti to, no. Yan, clip natin na maayos. At hindi ko kakatin yung video mga ka-DIY. Dediretso ko na siya. Yan, tignan natin mabuti ha. Yan, boom!
No!
Pansin nyo mga ka-DIY, 2%, 11.5. So ang tindi ng kanyang binaba mga ka-DIY. 2%. Lilista ko na muna, no. Lista muna natin. Yan, and then try natin tong pinakakabila naman, yung pinakahuli.
At yan mga ka-DIY, itong pinakahuli, no, ay 53% pa siya. Ayun, no. 12 volts. Okay, so ayan yan yung pinaka-last. Okay, lilista ko lang and then comparison na lang natin mamaya. Okay yun mga ka-DIY, no, ito na yung ating pinaka-breakdown ngayon. Ito na yung 1, 2, 3, 4, 5 and then ito yun. 2, 3, 4, 5. At yan, no, kung titignan nga natin siya dito, no, na nagsimula tayo kanina sa 13 volts. So puro 13 volts yan kasi full charge at ang tataas ng kanyang health, 91, 91, 80, 72 and then 80%. Ngayon, dumating tayo dun sa low bat niya na 12 volts, 12 volts, 11.5, okay lang din yan, 12 volts. Pero ang masaklap dyan, 47, 47, 44%, tsaka 53. Pero ito ay naging 2%. So sobrang baba niyan, hindi yan natural. Dapat man lang yan mga 39% o kaya 40%, mga ganun lang sana. Pero sobra siyang nagda-drop down, no, mga ka-DIY. So hindi yan normal. At yan, at dati kasi lagi naman tayo gumagamit ng battery analyzer, kaya hindi ko lubos din maisip na pwede palang mangyari yon na kahit matataas yung kanyang health tsaka yung kanyang volts, eh hindi pa rin masasabi natin na reliable. Pero ako, hindi ko naman sinasabi na huwag tayong gumamit nito kasi ako gagamit at gagamit pa rin ako nito mga ka-DIY. Sadya lang talagang minsan mahirap lang ispilengin yung battery kasi first time. Kasi ako, hindi ko rin akalain na pwede mangyari yun na ganun kataas yung kanyang health, yung kanyang volts, eh pwede pala mangyari yun na mag-drop down siya ng sobra. So kasi kung may problema rin dapat to, dapat sabay-sabay lang din sila. Pero kung mapansin nyo, eh eto okay yung pag-drop down nila sa pagbaba ng volt, samantalang ito, eh talagang sobrang baba siya talaga mga ka-DIY. So yun lang, shinare ko lang yung experience ko kasi alam ko marami din gumagamit ng analyzer at maaring hindi sila maniwala, pero ito yung pinaka-pruweba natin yan. At yun, hanggang doon lang mga ka-DIY. Maraming salamat sa panonood. Thank you.